Uy, tamang-tama wala ng dog food sa bahay. Kuya Ben, pakitanggal. Baka pasok sa van ko.
At alam nyo ba, sa lugar na to, hindi lang pala puro mga aso ang kanilang mga nakukuha. Dahil meron pa din tayo ibang mga bisita, gaya na lang ni Tesh! Ay! Oh!
Tama na, sister!
Huwag kang gagalaw. Ako'y matutusok. Ay, girl.
Wag mo pipigayin ha.
Girl, girl, girl.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Sorry, my dogs, I don't do, ay, hindi talaga ako nan- nanonood. Bilisan daw namin para hindi siya masasaktan. Come here, come here. Ay, no, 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 no.
Dito, dito. Dito ka, ma'am. Dito, para hindi ka makakalmot.
Naiiyak ako.
Okay na?
Naiiyak ako.
Yung itsura mo.
Tama na.